Daw makontrol yung dumi.
Okay.
Yun ang mga ano.
Okay. Ang problema kasi is kung titignan mo, ito ang labasan ng dumi natin.
Yan. Ano muna to, Almoranas, sir? Ayan.
Yan. Diyan lumalabas ang dumi. Okay. Itong lining natin, ng ating pinakapuwit natin, ito yung labasan ng dumi. Ito yung puwit, no? Meron tayong maugat sa palibot niyan. May maugat tayo na nagsisilbing cushion o para siyang nag-avoid ng paglabas ng dumi, hindi masaktan itong gilid. Okay. Ngayon, kakairi ng tao, ito'y lumalaki. At eventually, nagiging almoranas. So, lahat tayo may ugat na yan. Ngayon, kung aabusuhin natin ang katawan, eh, lalaki yan. Kagaya ng kung ikaw ay natitibi o nahihirapan dumumi, at ganun parati ang ginagawa mo, parating magkakaproblema ka dyan. So, bakit ka nagkakaroon ng constipation? Pwedeng hindi ka kumakain ng enough fiber. Pwedeng hindi ka uminom ng ano. So, ito yung tinatawag na internal hemorrhoid, nasa loob. Ito yung tinatawag na external hemorrhoid. Itong internal, pwedeng bumaba. Kita mo, bumababa siya. Yung pinaka-lining na to, bumababa siya. Kaya, yung grading niyan, mula sa simpleng grade 1, pwedeng bumaba hanggang grade 4 at nandito na siya. Ito yung external hemorrhoid. Okay? Now, yung internal hemorrhoid, ang presentation niyan is bleeding.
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 Bleeding na masakit?
Bleeding, kadalasan hindi masakit.
Bakit, sir, hindi masakit to?
Okay.
Masakit dapat yan, di ba?
Kasi, ito ang masakit. Kasi, external.
External.
Yung external, nandito, kung titignan yung balat ito eh. Balat. Okay? Yung balat na to, nandito yung mga ating nerve endings. Kaya masakit.
Ito yung mga nerves, sir, to.
Yes. Ito, ang nerve endings nito kakaunti lang. Sumasakit lang ito, pwede siya sumakit pagka nalabas na yung almoranas mo at nakalabas. Kasi in-stretch na niya yung portion ng lining na yan. Kaya sumasakit. Pag naipasok ulit at nai-reduce yan, nawawala ang sakit. Okay? So bleeding ano. Ang external, ito naman, pag biglang nag-stretch out yung balat nito, ang reklamo ng pasyente, super sakit. Bihira ito magdugo.
Ito, bihira magdugo.
Bihira magdugo yan. Pwede lang magdugo yan kung napakanipis na ng balat at pumutok yan. But kadalasan, kaya lang marami rin naman pasyente may tinatawag na internal at external, ang tawag doon, mixed hemorrhoid.
Anong gamutan natin, sir, sa external tsaka internal hemorrhoids?
Okay. Ang una dapat gamot dyan is malaman ng pasyente ang dahilan ng bakit nangyari yan. Kasi yung tanong mo nga, bakit umuulit Itong almoranas na ito, umuulit ito dahil hindi na-correct yung problema. Ang problema is kung constipated ang pasyente, dapat matanggal ang constipation. Kasi kung naoperahan mo, tapos hindi mo sinabing dapat magpalit ka ng lifestyle, improve mo yung diet mo, eh uulit talaga yan. Kasi yung tinatanggal natin sa almoranas, eh isang portion lang. Kasi kung ito yung pinakabutas ng puwet natin, meron tayong left, meron tayong right na dalawa. So, sabihin natin, ito yung namaga, ito lang ang tatanggalin. Hindi natin tinatanggal yung hindi namamaga o hindi lumalaki.
Ah, so sir, dun sa external hemorrhoid, kasi ang mga tao, pag nakakapa ng kahit anong bukol, takot na takot na bukol.
Oh. Ah.
So, ang lagi nilang tanong, papatanggal ba o hindi?
Okay. Ganito to eh. Pagka yung external hemorrhoid ay maliit lang, hindi naman kailangan tanggalin yan. Okay? Kaya lang, ang importante dyan, dapat ma-diagnose na external hemorrhoid lang siya. Kasi, pwedeng magkaroon rin ng cancer sa bahagi na yan. Okay?
Sir, yun po ang rectal cancer.
Anal cancer na ang tawag dyan.
Ah, anal.
Paano malalaman kung anal cancer to o almoranas lang?
Okay. Kung titignan mo, yung pinaka external hemorrhoid na ito sa labas, no? Yung ano, ang skin na to will be normal looking skin.
Oh.
Okay? Yung sa cancer, pangit ang itsura eh. Ngayon, kung hindi rin bihasa, meron rin mga cancer dito sa almoranas. Occasionally, pwede magkaroon ng cancer ang almoranas. Kaya nga, kung hindi bihasa rin yung titingin, hindi niya malalaman na cancer na pala yun.
Sa pasyente, hindi natin malalaman, no, kung cancer o hindi.
O kahit nga sa doktor. Kasi ang problema, yung ating kaalaman dito sa bahagi na to ay napaka-superficial lang. Kasi lahat ng sumakit dito, ang alam ng doktor, sabihin, almoranas siya.
May kaso na kayo na operahan na cancer pala.
Meron na ako na alam ko na na cancer. Meron rin naman ako nakukuha ng mga pasyente na naoperahan na ng ibang doktor, tapos bibigay yung biopsy, may cancer. So, the usual, yung problema ay papasa na naman sa akin para anong gagawin nila.
Pag lumambot na ang dumi nila, sir, regular na ang dumi, ano mangyayari dito sa nakalabas? Babalik ba siya ulit?
Okay.
Kumakalma ba yan?
Medyo kakalma yan. Ang problema lang, kung titignan mo, may kabitan ito, may tinatawag tayong springs dyan eh. May fiber dyan na humahawak dyan. So, parang rubber band yan eh. Pagka naputol na yung rubber band, hindi mo na maibalik totally yan. Pwede siya lumabas. Pwede siya yung tinatawag natin mag-extrude palabas. Kaya lang hindi siya masakit.
So, ang payo number one, kahit sa pasyente at sa doktor, gamutin yung dahilan.
Oh, Doc Lisa, gamutin mo na yung dahilan mo.
Yes. Sir, marami ako nakakausap na patient, meron ng cancer dyan sa puwitan or sa bituka.
<laughs>
Laging sasabihin ng kapitbahay at maniniwala sa kapitbahay, huwag ipatingin, huwag ipa-opera kasi pag hiniwa, lalong kakalat. So ano ang maipapayo natin sa mga pamilya nitong mga pasyenteng ito?
Oo. Maraming maraming pasyente nga na ganyan. Kaya lang yun ay kuro-kuro eh. Yun ay tinatawag natin myth. Kaya nga, pag tinanggal yan at inoperahan yan, dapat tanggalin yung buong yung pinaka ano. Hindi nga dapat operahan na pipingulin lang o kukuha lang tayo ng kapirasong bahagi doon at sasabihin nagamot na. Sinasabi ko yan, parang puno yan. Yung puno, hindi mo pwedeng putulin yung puno sa trunk niya. Yung mga ugat niya, yung mga roots, kailangan tanggalin mo yan. Kasi pagka hindi mo natanggal yung roots na yan, sisibol uli ang bukol. Sisibol uli yung cancer.
Komplikado.
Kaya, mas magiging komplikado.
Sir, hindi ko pwede hindi ito itanong.
Oo.
Anal fissure, yan ang problema natin.
Oh! Okay.
Okay,
Okay.
mabuko ako ng mga followers natin.
Ah.
Kasi minsan, sir, pag nagkaroon ka na, let's say, ng hemorrhoids, dumugo na, takot na takot ka na, iniipit-ipit mo yung sa puwet mo habang dumumi.
Oo. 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 Yes. Yes.
So, habang iniipit mo yan, sinasara-sara mo mag-isa, pag matigas, lalong masusugat.
Yes. Oo. Correct.
Oo.
So, yung fissure, kung ito yung sabi ko nga, ito yung lining ng ating puwet na sensitive, no?
Ano naman yung anal fissure? Oo.
Nagkakaroon ng punit, nagkakaroon ng ulcer, nagkakaroon ng yung fissure.
Mga hiwa.
So, pwedeng nagkakasugat yan at masakit yan. So, ang presentation niyan, masakit, pwedeng magdugo.
Sobra sakit yan.
Ang binabahagi, ang tinatanong ko nga sa pasyente is, habang dumudumi, parang may samurai na, oo, parang humihiwa doon sa pinakabutas ng puwet.
Parang humihiwa.
Kaya nga, ang nangyayari is, pag nangyayari yan, is kumakapit yung pasyente sa gilid ng banyo. Kasi napakasakit, umiiyak.
Umiiyak ka.
Kahit nakalabas na yung dumi, dahil may punit doon, may hiwa, meron pa rin hapdi.
Hiwa. Kalahating araw may hapdi.
May hapdi.
Pero paghapon na nawawala na.
Kaya nga, yung fissure na yan, maraming nagda-diagnose niyan na as hemorrhoid.
As hemorrhoid. Mali pala.
Oo.
Pwede rin namang hemorrhoids and fissure.
Pwedeng combination, but kung titingnan mo, yung simptoma niya galing sa fissure.
Okay?
So ano na magamot sa fissure?
Ang fissure is to have
Mga bata, madalas may fissure din, di ba?
oh, kasi kuminsan ang bata, di ba, nabibigyan ng iron, so pwedeng mahirapan dumumi yan o kahit yung kanyang gatas, eh, hindi kaugnay sa katugma sa kanyang katawan, tumitigas ang dumi.
Oo. Oo. Dumumi. Tumitigas ang dumi.
So, ang payo ko nga sa pasyente, parang isipin mo ang bato. Ilagay mo yung bato sa bibig mo kasi ang lining niyan is like your mouth.
Oo.
So, lagyan mo ng bato dyan, i-rub mo yung bato, magsusugat yan. Kung yung tanggalin mo yung bato at gawin mong putik o malambot na ano, paglabas, hindi na masakit yan. Okay?
So, paano natin i-relax yung isip natin na mag-relax yung ano, sir? Mag-relax na yung fissure.
Number one, dapat yung dumi mo eh malambot na medyo malaki.
Oo.
Ayaw mo rin ng malambot na tubig. Kasi kung watery yung lalabas dito sa ano mo, mahapdi rin yan eh.
Malambot na medyo malaki.
Kasi ano yan eh, yung pinaka lining niyan, ma sensitive rin yan pagka basa. So gusto mo medyo firm yung ano but soft. So fiber talaga ang ano niyan.
Okay.
Kumain ng maraming gulay, kumain ng maraming prutas.
Yes, Doc Lisa. Meron question.
Sir, may kaugnayan din bang hygiene o paglilinis ng puwitan at may tama bang paglilinis ng puwitan?
Okay. Yung paglinis ng puwet, ang sasabihin natin, ang Asian, kasama tayo doon, eh, tubig ang ginagamit natin.
Tubig. Tabo.
Tabo, di ba?
Okay.
So talagang dapat tabo ang gamitin.
Tabo at tubig.
Tabo, tubig, sabon, at yung tissue paper, eh pantuyo lang. Oo.
Hindi mo pwede punas yung tissue matigas.
Pwede, pag nasa labas ka, wala ka naman tubig, kaya magagawa mo yan. Kaya lang kung titignan mo yung ating puwit, ikumpara mo sa puwit ng ating mga neighbor na mga puti, malinis yung puwit natin. Malinis kasi nahuhugasan. Yung sa kanila, pagka ini-examine mo, may mga latak-latak pa doon eh. Oo.
Pwede ba lagyan ng lotion para hindi mag-fissure, magbitak?
KY jelly, ano ba meron? O hindi na kailangan?
Kunyari, napakatigas ng dumi mo, pwedeng lagyan ng suppository. Yung tinatawag na glycerin. Kasi pagka nilagay mo dyan, dudulas lang. So, yun lang ang ano dyan. Kasi kahit ilagay mo sa labas ng lotion, eh nandito sa loob yan, hindi mo rin malalagyan yan.
Hindi rin maano.
Oo.